Alam mo ba kung sino ang isa sa pinakamatagal na naglingkod sa gobyerno ng Pilipinas? Saksi siya sa mga makasaysayang pangyayari mula kay Marcos Senior, EDSA Revolution, hanggang sa kasalukuyan siya si Juan Ponce Enrile. Ipinanganak noong Pebrero labing-apat, isang libo siyam na raan dalawampu't apat sa Cagayan, si Enrile ay isang abogado at politiko na kilala sa talino at taktikal na pag-iisip. Nagtapos siya ng cum laude sa U P at kumuha ng Master of Laws sa Harvard University, isa sa iilang Pilipinong umabot sa ganitong antas noon. Noong panahon ni Marcos Senior, nagsilbi siya bilang Minister of Defense at isa sa mga tagapagpatupad ng martial law noong isang libo siyam na raan pitumpu't dalawa. Ngunit kalaunan, siya rin ang tumalikod kay Marcos at sumuporta sa EDSA Revolution noong isang libo siyam na raan walumpu't anim. Pagkatapos nito, naging senador si Enrile at kilala bilang mahusay na debater at strategist. Ilan sa kanyang mga batas ay ang R A eight two nine four laban sa illegal firearms at ang R A eight one seven seven o Lethal Injection Law. Naging Senate President din siya mula dalawang libo't walo hanggang dalawang libo't labing tatlo. Hindi rin siya nakaligtas sa mga kontrobersya tulad ng pork barrel scam noong dalawang libo't labing tatlo. Ngunit nakabalik pa rin siya sa serbisyo sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang Chief Presidential Legal Counsel, isang patunay ng kanyang mahabang impluensya sa pamahalaan. Ngunit ngayong Nobyembre trese, dalawang libo dalawampu't lima, pumanaw na si Juan Ponce Enrile sa edad na isandaan at isa. Ayon sa kanyang anak na si Katrina, "With profound love and gratitude, my father peacefully returned to his creator, surrounded by our family." Mahigit kalahating siglo siyang naglingkod. Minsan hinahangaan, minsan kinukwestiyon. Ngunit walang dudang bahagi na siya ng kasaysayan ng Pilipinas. Juan Ponce Enrile, ang heneral ng politika ng Pilipinas. Isang buhay na naging saksi sa kasaysayan at ngayon, isa ng bahagi nito magpakailanman.